Ba't mainit dyan ah? Ba't nandyan ka? Hindi ka ba nainitan? Ha? Mainit oh. Po si Kuya Paul naglalakad. Kaninang umaga pa ho yan naglalakad. Ngayon lang po nakarating oh. Dito po tayo sa bypass. Dito po siya naglalagi. Hello Kuya Paul, kaway! Ayan oh. Saan galing? Ha? Kanina ka pa naglalakad magay ah. Ayan po, pumunta po siya sa parisan namin. Sa bypass. Ayan o. Kuya Paul, kain ka! Sige. Ha? Bigyan mo pagkain.
Ayaw nga niya, hindi nga daw. Di niya nakakain, hindi nakakain.
Po, papakainin po natin si Kuya Paul. Oh, kaninang umaga pa po naglalakad dyan, nagutom po siguro. Ngayon lang po nakarating. Ayan o. Kain ka. Iinom muna siya, sobrang uhaw po. Layo po ng nilalakad. Nakarating po ng San Miguel, mula po San Miguel hanggang dito, nilalakad, paikot po, papuntang Tapon, San Isidro. Papakainin po natin. Ayan po. Nasandukan na po ng pagkain. Pares. O mami. Ayan si Kuya Paul. Na-interview na rin po yan ni Deb, ano, Ted Grams. Ted Gram. Eh, ganun pa rin po ang nangyari. Lakad-lakad pa rin po siya. Saan ka ba galing kanina, Kuya Paul?
San Miguel. Layo naman nilalakad mo. Ngayon ka lang nakauwi.